Yan.
Matagal sa pati ng bahay na.
Oo.
Ito po, maganda po dito. Tol, tinan nyo, may court pa doon.
Kaya nga. Wow, grabe, pare. Iba rin yung townhouse niyo dito sa Laguna. Baka talaga bigatin ka talaga, pre.
Oh, siyempre. Oo, oh, siyempre pare. Tsaka, siyempre, welcome kayo dito mga kaibigan ko, pare.
Yun.
Naks. Ayos ah. Dapat pala, nagsama tayo ng shorty dito, no?
Oo nga naman, pre. Pero naman, sa lawak ng lupain dito at mga bahay, pero marami tayo dito magagawa activities, no? Saka, mas maganda kung meron tayong mga kasamang shouty, di ba? <laughs>
Oh, ikalma nyo muna mga kaluluwa nyo mga par. At enjoyin nyo na muna yung bakasyon natin. Ilang weeks na lang naman eh, pasok ka na. Sigurado marami na naman tayong shouting makikita mga pare. Di ba?
Nice. Oo nga, no.
Ay, sa'yo.
<laughs> O siya, siya. Tama na yan. O, bukas ha. Basketball tayo. Two on two. Baka naliliitan kayo sa akin ha. Basta kung sino matalo, siya ang manlilibre. Call ba?
Oo, uy.
Call na call yan.
Oh.
O siya, ipaghahanda ko muna kayo ng maiinom para makaakyat na tayo sa taas. Ayusin nyo muna mga gamit nyo
Pinapalong dito.
Yun, nice.
para makapagpahinga kayo.
O siya.
Tara, tara.
Tara, tara.
Tara. Tara. Sulit tayo dito, no? Ate mo, no?
Ang laki ng bahay.
Pati bubong ang ganda dito, ano? Mamaya,
Kaya nga.
Sana, sana mag-enjoy kayo dito, per.
laro tayong basketball.
O, paano pare?
Ah, sige.
Ha, tara.
Titingin-tingin muna kami dito.
Kaya nga.
Dito muna kami to. Enjoy lang muna namin to.
Grabe yung barkada.
Tara.
Pre, pre.
Hoy.
Hindi ba nasabi sa inyo ni Bobby na may shorty dito?
Hmm.
Ayun oh. Ang ganda.
Hmm.
Ang haba ng buhok.
Yung mga tol.
Pero, pre, dito ko na mahahanap yung forever ko.
Talagang mahilig na rin siya shouting. Pero tinan mo naman, tol. Hindi pa lamang, pre. Parang future ano na agad yan, girlfriend, no?
Oo. Ayos yan.
Ano mo naman?
Nak
Ano ba? Putan na.
Nakakatawa rin kayong dalawa. <laughs> Akala niyo kasi ng mga pogi din kayo, no? Ako ang magugustuhan yan, for sure. Hindi kayo magugustuhan yan. Maniwala ka sa akin.
Hindi masamak na mas gwapo ka sa amin, di ba?
Eh, totoo naman eh. <laughs> Diba?
Ano? Anong balak na natin?
Ikaw, bahala ka.
Ano? Lapitan na natin.
Tara.
Tara, G.
Ano?
Tara.
Di.
Hello po.
Sino kayo? Paano ko nakapasok dito?
Pre, pre, pre. Scam tayo.
Ah, uh, sorry po. Kami pala po yung kaibigan po ni Bobby.
Ah, kayo po. Ah, sino po kayo? Teka, alam ko na. Siya siguro yung caretaker dito sa bahay nila.
Oo.
Nako, pasensya na po.
Hmm.
Akala po kasi namin, babae po kayo.
<laughs> Sabi ko sa inyo yung dalawa eh.
Hindi na kayo natuto.
Gawa kasi na rin.
Akala ko magagaling kayong kumilala.
Lalo na rin, may paglapit-lapit pa.
Oh, ano, magkano na.
Hoy, pre. Oh. May kasama pala kayong bading din sa bahay.
Pre, akala namin babae itong caretaker nyo eh. <laughs>
Ah, eh... Oo, siya si Tito Jimmy Boy ko. Caretaker namin siya dito. Tsaka hindi siya bading. Mahaba lang ang buhok niya para astig.
Ah.
Di ba, Tito Jimmy Boy?
Ah, oo. Caretaker ako dito sa bahay na to.
Mala Robin Padilla nga.
Actually, naayos na namin yung kwarto niyong tutulugan sa bahay.
Oo.
Nai-ready ko na yung lahat. May may pag-uutos pa ba kayo, sir?
Ah, eh, wala na po.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Kerry!
Ay! Uy! May mga panauhin pala tayo. Daho ang mga iti.
Ah, oo. Eh, pasensya na kayo, mapagbiro talaga mga caretaker namin.
Caretaker? Sino ang caretaker?
Ako! Tayo! Caretaker!
Ah, oo nga pala. Ako nga pala ang caretaker ng bahay na to. Pasensya na kayo mga bata ha. Alam niyo na ang tito niyo. Medyo malilimutin na. Saka nga pala, dun sa pinuntahan kong bar, ang daming chicks doon.
Pre, ang weirdo naman ng caretaker ninyo. Pala si Bobby.
Ah, eh, oo. Pasensya na kayo kasi ganyan talaga sila eh.
Mabuti pa, pumasok na kayo sa inyong mga kwarto at ipaghahanda namin kayo ng pagkain. Di ba, sir?
Ah, oo.
Ano? Tara. Para tayo makapagsimula, makapagpahinga na din.
O tara.
Ay, nako.
Mga tito, ah, pasensya na kayo ha. Ibigay nyo na lang muna sa akin yung two days na to. Magpanggap na lang muna kayo ng mga ano ha.
Na ano? Caretaker? Na lalaki? Bakit hindi mo masabi, Bobby?
Naiintindihan namin. Sige, dahil mahal ka namin, gagawin namin.
Ah, maraming salamat po talaga mga tito. Ay, Tito Jimmy, Tito Kerry, ah, the best talaga kayo. Maraming salamat po.
Wala yon. Sige na. Approve.
<laughs> Alam mo, par, nagulat talaga kami sa'yo, Bobby. Akala namin may kamag-anak ka talagang bakla.
Oo nga, pre. Akala namin yung mga caretaker niya bakla.
Hindi sila mga bakla, pre. At saka, ano namang masama dun?
Pre, nakakahawa yun. Tsaka, masisira ang image natin.
Correct.
Chick magnet pa naman tayo sa school, tapos malalaman nila na may kamag-anak tayong bakla.
Komsim, pre. Nakakahiya.
O mga iho, pakilinis at ayos ng mga pinagkainan nyo pagkatapos.
Manong, kung gagawin namin yan, edi wala na kayong trabaho. <laughs>
Alam niyo po, pakalinis na lang po para may magawa naman po kayo. Di ba?
Tama, tama.
Sorry.
Manong Kerry, baka naman pwede pong pamap.
Hoy! Pakiayos nga ng pananalita mo at baka pakainin kita ng pink na lipstick.
Putik. Sabi ko na nga ba, bading kayo eh.
Hoy! Lalaking amoy patis ang bunganga! Huwag mo nga kami pinagmumura!
Bobby, paalisin mo na nga itong mga caretaker nyo. Palasagot eh. Tsaka, mga bastos. Paalisin mo na nga yung mga yan.
Tito Jimmy, Tito Kerry, tama na!
Aba, teka! Bakit para kasalanan ko? Bakit para kasalanan namin?
Hindi, Tito. Ako yung mali. At itong mga akala kong tunay kong kaibigan. Mga bastos kayo, par. Hindi nyo na iginalang ang mga tito ko.
Tito? Akala ko mga caretaker yung mga yan.
<laughs> Oo nga, kaya ganun na lang namin sila utusan.
Caretaker o hindi, wala kayong karapatan mang maliit, mambastos, at magpahiya ng tao. Dahil kung tutuusin, mas malayo pa yung narating ng mga tito ko kaysa sa inyo. Kasalanan ko na hindi ko sinabi sa inyo ang totoo dahil kilala ko kayo. Mapangmata at mapangmaliit kapag hindi nyo kilala yung tao, tumitingin lang kayo sa estado ng buhay.
Ah, ganon. Mas pinipili mo pa yung mga tiyuhin mong walang kwenta? Mula ngayon, tinatanggal ka na namin sa barkada.
Ang sinasabi mong walang kwenta ay yung mga taong nagpalaki sa akin nung mga wala ang mga magulang ko. Baka hindi nyo alam, sila lang naman ang may-ari ng townhouse na to. Sige, tanggalin nyo. Wala na rin akong pakialam. Mas ayokong mahawa sa kasamaan ng mga ugali nyo.
Makakaalis na kayo. Babush!
Mga pre, ano? Alis na tayo. Baka kumapano pa tayo dito. <laughs> Tara!
Tara na.
Sa amin, Brad.
X na.
Mga tito, sorry ha. Ngayon alam ko na, na higit sa lahat, kayo ang pinaka-importante sa akin. Hindi na po mauulit. Hayaan niyo po mula ngayon, magiging proud na po ako sa inyong dalawa dahil ang pagmamahal niyo po ay walang katumbas.
Salamat naman at may natutunan ka. Mula ngayon, Bobby, piliin mo na ang iyong mga kaibigan na dadalhin ka sa tama at tatanggapin ka na walang kondisyon.
So true. Dahil ang tunay na kaibigan nagmamahal. Mamahalin ka maging sino ka man.